Mga idol, mga boss. Yung isi-share namin ngayon is kung paano gamutin yung mga tinamaan ng coryza. Sa kasamaang palad, di tayo nakapag-vaccine kasi sobrang kampante tayo na hindi tatamaan ng coryza yung mga alaga nating sisiw. So, <clears throat> more or less nasa 40 or 80 pala. 80 kasali na rin dito yung mga baby pullets. Unfortunately, hindi tayo nakapag-vaccine ng coryza, kaya ayun. So, ngayon, eto na, sakit sa ulo. Yung iba, yung mga mata nila is di na nabubuka. Tapos yung iba, nagluluha. Ngayon, yung mabisang gamot na ayon sa aking pagsasaliksik ay yung magandang antibiotic para dito ay yung enrofloxacin at saka oxytetracycline. Pero bago yan, papakita ko muna sa inyo yung kalagayan ng ating mga sisiw. So ito, malaki pa naman yung mga katawan. Kita, kung makikita ninyo. Problema nito, ayun, mamaga yung mata, may puko pa. So ito, kumakain pa rin naman siya. Pero ang mahirap nito ay yung pag hindi na kumakain yung alaga natin kasi diyan yung sobrang pagod at hirap kasi kailangan mo pa silang subuan. Normally hindi ako naggagamot pag umaabot na sa ganito kasi pinapap na lang. Kasi kaya ng sabi ko, napaka-hassle, tsaka time consuming, magastos sa gamot, magastos din sa feeds. Pero for the sake na mai-share ko lang kung paano gamutin yung mga ganito, at kung ano yung nalalaman ko, kaya ito, gumawa ko ng video. <clears throat> So, enrofloxacin. Kahit ano antibiotic siguro pwede, or amoxicillin, pero yung gagamitin ko ngayon ay yung enrofloxacin. Ito, yung iba, namamaga, ayaw nang bumuka yung mata. Ito, pwede pa naman ito, maisasalba pa. So, ito, sa kasamaang palad, tinamaan silang lahat, no? Yung una kong gagawin, ito yung gamot nabili ko. Kung makikita ninyo, wala siyang label pero ito yung gagamitin ko. Kuha tayo ng tubig. Halo natin dito.
Huwag lang natin pasobrahan. Ang hirap lang kasi nito pag gumagamit tayo ng antibiotic sa mga sisiw ay lalo na kung pangmatagalan, nagkakaroon tayo ng, I mean sila ng ano, <laughs> ng antibiotic resistance. So ito, dadagdagan ko lang ng konti. Ngayon, yung pag-a-administer ng gamot, gamit tayo ng syringe. Kaso yung syringe na nabili ko, <laughs> eh, pang 1 ml lang. Nakalimutan kong bumili ng 20. Mas maganda kung meron kayong syringe na 20 or 50 ml para isang subuan lang. Ito, kuha ka ng isa. Tsaka, imo-monitor natin to mga idol na kung ano yung kalagayan nila from ngayon, tsaka sa kung gagaling pa ba sila, at saka sa start ng treatment, at saka kung maging okay na sila. So, meron tayo niyan from day 1 sa paggamot. So ganito lang, lapit tayo konti. Yan, ano dali. Yan, eh, ayun. Mga 5 ml okay na. So ito, sobrang payat na.
51 na.
Ito yung isang mata.
Ay, 51 na ito.
Ngayon mga idol, tapos na yung pag-administer natin ng gamot. Monitor na lang natin sila, no? Normally, yung gamutan nito is 7 to 10 days. So mag-update kami sa kung ano yung magiging kalagayan nila, at saka matrack din namin ito kasi may wing band. Ilista namin yung wing band number para alam namin kung anong sisiw yung ginamot namin.
Tsaka hindi ito advisable na gawin kapag marami kang manok kasi bukod sa sobrang hirap, napakagastos, aksaya sa pagkain tsaka yung panahon. So gaya ng sabi ko, kailangan nyo talaga mag-vaccine. Kumpletuhin nyo yung sa Marex, ano ba yun, Newcastle, Gumboro, Coryza, Fowlpox. Dapat kumpletuhin nyo talaga kasi hindi naman guaranteed na 100% hindi tatamaan, pero at least nasa mga 95%, 90 to 95% na magiging immune sila sa ganong klase na sakit. Tapos nag-update kami anong magiging kalagayan nila after sa duration ng treatment. Tsaka mention ko na lang din na hindi lang sa paggagamot kasi syempre may iba dito na ayaw talagang kumain. Lalo na yung sobrang hina ng katawan nila. Ang gagawin nyo dyan, bibili kayo ng electrolytes. Yun yung isi-syringe nyo sa kanila para at least kung wala silang ganang kumain, yun yung magiging silbing nila, lakas. Lagyan nyo lang ng electrolytes. Painumin nyo ng electrolytes. Ganon din. Gamitan nyo ng syringe para maging effective kasi yung iba talaga hindi na talaga yan kakain. At kung makikita ninyo, napakatamlay na nila. So ayun, mag-update kami kung ano yung magiging resulta ng treatment natin. Kaya yung unang-una nyong gagawin, pag marami kayong sisiw, mag-vaccine, kumpletuhin ninyo. Huwag kayong magtitipid, huwag niyong tipirin. Kasi gaya ko, hindi ko naman tinipid pero sobrang kampante ako na hindi talaga tatamaan. Pero ayun, so lesson learned. Babalik kami for the next video. Salamat.